Sabi ng karamihan, ang instant noodles ay junk food. Pero tingnan natin ang proseso ng paggawa nito sa isang pabrika sa South Korea. Una, inilalagay ng mga manggagawa ang malalaking buto ng baka sa isang conveyor belt na papunta sa isang malaking makinang pandurog. Ang matitigas na buto ay ganap na dinudurog upang maglabas ng mas maraming lasa habang pinakukuluan. Ang mga durog na buto ay ilalagay sa isang malaking lalagyan, pupunuin ng tamang dami ng mainit na tubig, tatakpan at papakuluan ng hanggang anim na oras. Samantalang ito ay nangyayari, may manggagawa namang nagtutulak ng mga frozen na piraso ng karne ng baka at ipinapasa ito sa isang automatikong slicer na nagpapantay sa mga hiwa. Matapos matanggal ang anumang labis na karne at connective tissue, ang mga piraso ng karne ay ilalagay sa mga metal na basket at ipapasa muli sa slicer upang gawing pantay-pantay ang sukat at hugis. Susunod, ipipreparar ang vegetable packet. Ang mga manggagawa ay magbabalat ng mga sibuyas at bawang, huhugisin ito gamit ang grinder at susunod na i-dehydrate ang mga ito kasama ng mga kamote, karot at mais. Ang mga dehydrate na gulay ay automatikong ipapak sa mga packet. Sa paggawa naman ng sauce packet, isang halo ng mga sikretong sarsa at sabaw, kasama na ang mga pampalasa, ay paghahaluin gamit ang makina at automatikong ipapak sa mga pouch. Ang mga noodles naman ay ipapasa sa proseso ng paggawa ng dough. Ang harina ay ipapa-flatten at putulin sa paboritong hugis. Pagkatapos ay mabilis na steam sa isang mataas na temperatura na silid sa loob ng ilang segundo para tuluyang maluto. Ang mga noodles ay hugis pabilog at ang sobrang tubig ay aalisin gamit ang isang drying machine bago dumaan sa isang makina na magtatanggal ng anumang labis na bahagi. Sa huli, ang mga noodles ay ipapasa sa packaging assembly line kung saan ang mga makina ay automatikong maglalagay ng mga seasonal packets. Pagkatapos nito, tatakpan at ipapak ang mga ito sa mga bag at handa na itong ipadala sa mga tindahan. Ngayon, matapos mong makita ang buong proseso ng paggawa ng instant noodles, ano ang masasabi mo? Sa kabila ng lahat ng effort at teknolohiya, naniniwala ka pa bang